Live Report.
Humingi ng patawad sa pamunuan ng Bureau of Corrections o BuCor ang Person Deprived of Liberty o P D L na si Michael Catarroja matapos itong tumakas sa maximum security ng New Bilibid Prison at muling madakip ng mga otoridad kamakailan. Sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights na idinaos niya sa loob ng Bilibid, humarap dito si Catarroja at sinabi niya ang dahilan bakit niya naisip tumakas sa kulungan. Ayon kay Catarroja, tumakas siya ng Bilibid dahil sa buryong o pagkainip dahil matagal nang walang dumadalaw sa kanya. Kasabay nito ay humingi ng patawad at pasensya ang P D L kay BuCor Director General Gregorio Catapang Junior at sa buong pamunuan ng N B P dahil binuhay pa siya nang mahanap ng mga otoridad sa pinagtataguan niya sa Rizal. Batay sa pahayag ni Catarroja sa komite, sa halos sa dalawang taon niya sa Bilibid ay marami na siyang narinig na kwento na ilang inmates na pareho niyang tumakas gamit ang truck ng basura. Magkagayon man, hindi na niya nakakabalik ang mga tumakas na inmate at nababalitaan na lamang niya na pinatay na mga ito, kaya nagpapasalamat siya sa BuCor na binuhay pa siya at ibinalik lang sa kulungan. Nilinaw pa ni Catarroja na walang nag-udyok, walang nag-utos at hindi siya binayaran para tumakas at kusang loob niyang ginawa ito. Idinetalye rin ni Catarroja ang ginawang pagtakas sa N B P kung saan isang linggo umano niya itong pinag-aralan at pinlano bago isakatuparan at noong July seven, bandang alas nuwebe ng umaga ay doon na siya sumakay sa ilalim ng truck ng basura at sumabay na rito paglabas. Sinabi ng P D L na ang kanyang pwesto sa ilalim ng truck ay pahiga at pasandal sa may chassis na, na ipinagtaka naman ni Tolentino dahil mainit ang bahagi ng chassis ng sasakyan at hindi man lang ito natamaan ng mga dinaanang humps. Binawi rin ni Catarroja ang kanyang unang sinabi na sa EDSA dumaan ang truck at sa halip ay sa C six ito dumaan at doon siya bumaba, nagpalakad-lakad hanggang sa makarating ng Antipolo. Paalala ni Tolentino na panibagong kaso ito dahil sa ginawa niyang pagsisinungaling sa mga otoridad. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years, Radyo Man Conde Batak, Tatak R M N.
R M.